Magandang araw mga kaibigan. Ah, gusto kong magbigay uh, ng reaksyon ah, doon sa video ni Senator Imee na sinasabi niya na ang China ay meron ng twenty-five targeted areas dito sa Pilipinas using hypersonic missiles. At itong statement ng spokesperson ng uh, Chinese Embassy dito sa Pilipinas na wala silang planong ganon. So, uh, ano ba itong nangyayari sa atin na saan ang source ni Senator Imee o sino yung source ni Senator Imee yung ganong napakatinding impormasyon yun na nakaka-cause ng panic sa mga Pilipino na uh, yun pa lang ha, yung uh, tension na lang sa RORE, yung resupply mission sa Ayungin Shoal, yung naputulan na ng daliri yung ating Navy personnel doon. Ayun, napakataas na tension na yun, nagpapanik na. Meron pang uh, uh, yung presence ng uh, missiles ng U S dito sa Pilipinas. Nagrereklamo ang China, tapos nadagdagan pa ng ganun, twenty-five uh, target areas ng China, uh, nakatutok na ang hypersonic missiles ng China. Nakakaalarma talaga. So, ito ngayon, nagsalita na ang Chinese Embassy. Walang ganong plano. So, what does that mean? Okay, number one, hmm, yung pangamba natin, yung mga nagpapanik, alam ko marami na ang nagpapanik. So, don't panic. Uh, tama yung panawagan ng Armed Forces Chief of Staff na don't panic. Kasi mismo ang A F P, mismo ang Department of Defense, mismo ang National Security Council, wala silang nakikitang ganong ano, wala silang nakikitang ganong threat.
Kaya nakakapagtaka bakit ang Senadora Imee, uh, kapatid pa naman siya ng Pangulo, eh biglang ganun na lang na magsabi na may twenty-five targets uh, using hypersonic missiles. So, ako, na nagaan, gumaan ang aking loob. Itong pagsasalitang ito ng uh, Chinese uh, Embassy spokesperson na walang ganong plano ang China. So, nag-jive, mm, nag-match dito sa sinasabi ng A F P na wala silang ganong threat na natatanggap o informasyon. Alam naman ano, eh, meron naman tayong intelligence agencies. Meron tayong N I C A, meron ano. So, dapat ang unang makakaalam sana yun, itong ating gobyerno, eh, bakit si Senator Imee pa ang unang nakaalam? At ang, ang aking ipinagtataka, bakit si Senator Imee, eh, doon niya unang uh, inilabas sa kanyang social media account? Nung una nga, hindi ako maniwala eh, na ang uh, kasi Senadora, uh, parang ang labas sa akin nung una parang artificial intelligence. Hindi ako makapaniwala na si Senator Imee yung nagsasalita. Kasi napakatindi yung ganong, yung revelation na yun. Very alarming revelation. Dapat hindi sinasabi kaagad ng ganun. So, after reviewing yung video, eh, totoo na siya ang nagsasalita. So, ano bang purpose ni Senator Imee na ibinulgar niya kaagad yung ganong ka alarming, ka very serious kind of information na sinabi niya kaagad sa kanyang social media account na ang maganda sana, eh, ipinasa niya sa defense official, security officials. Uh, kung hindi niya maidiretso sa presidente, eh di sa National Security Council, o pwede doon sa Senado, meron naman silang Senate uh, Defense Committee para i-ano muna, i- those are just information. Hindi pa yun intelligence. Uh, or just a raw information uh, na Uh, hindi mo pa dapat ibulgar kung tutuusin na. Kasi it involves national security. Maraming nanonood, maraming ano, yung yung agam-agam kasi sa giyera napakataas ngayon dahil sa nagkalat na mga fake uh, fake news. Agree ako, ito problema ng ating bansa, itong China na nagpapakalat ng fake news. Yung narrative nila ang gustong ipaniwala na yung fake videos, uh, doon nangyari sa West Philippine Sea, yung mga biglang dumarating daw na mga U S personnel, U S equipments. Uh, pinag-aralan ko yung mga videos na yan, wala. Talagang ano, disinformation campaign. Kaya ako, on my part, uh, as a vlogger, uh, gusto kong ipaabot sa inyo kung ano yung alam kong katotohanan para ma makalma, makalma yung uh, espiritu natin, yung hindi mo maiwasan kasi yung matakot. Uh, ako nga, may, may tumawag sa akin na kaibigan kong general, retired general, sabi niya, "Johnny, maghanda na tayo, yung posibleng gera." Hmm. So ako, kalmado lang ako. Although nakikita ko meron ng ano, may may threat talaga sa gera dahil itong mm, rivalry ng U S at China dyan sa South China Sea, eh, kung hindi ma maiwasan, eh baka magkakagera. Lalo na yung ano, lalo na yung presensya ng uh, U S uh, medium range capability missile systems. Dilika, yan talaga ang ano, yan ang nagpapalala sa sitwasyon. Noong una, yung, yung additional EDCA sites sa Cagayan and Isabela, kuha na yon, matindi na yon. Kaya lang ang pinakamatindi sa lahat, yung pag-allow ng ating gobyerno, excuse me, inalaw yung pumasok yung uh, missile system na yun, yung Typhoon. Delikado yun eh. It might contain nuclear warheads. Tapos, uh, ang projection is nakatutok sa China. Kaya umaalma ang China, hindi lang China, pati Russia. Eh nag-warning na nga si President uh, Putin eh, bidang Pilipinas na <laughs> uh, Russia will not take it sitting down. Mag-produce din sila ng ganong katindi kasi matinding missile yun eh. Missile system. Malakas. So, mag-produce ang Russia ng ganon, tapos i-deploy din nila outside Russia. Kung anong ginawa ng U S, ganon din ang gawin nila.
Para tapatan ang U S. At mm, mabuti, good news po, yung nag-announce na po ang Philippine Army na ipo-pull out na ng U S yung delikado, yung nirereklamo na missiles ng U S na nandito pa ngayon sa Pilipinas. Uh, although sa September pa daw i-withdraw, i-pull out. Let's pray na matuloy na i-pull out para malesen po yung uh, magnet ng giyera sa atin. Uh, baka maipit tayo sa giyera ng U S at China over itong global rivalry nila. So, balik tayo natin si Senator Imee. Sana magsalita si Senator Imee. Uh, saan niya nakuha yun? Para, if not, pag uh, tahimik siya, nako, uh, kawawa si Senator Imee nito. Kasi lumalabas, ano, yung impormasyon na yun is, I don't know, anong klaseng impormasyon yun? Uh, re-electionist pa naman siya. Nako, marami nang galit kay Senator Imee na Duterte supporters and even B B M Marcos supporters nawawalan na rin ng uh, gana kay Senator Imee dahil itong mga ganitong pronouncement niya. Again, uh, wala pang ganong ano, walang ganong immediate threat na twenty-five target sa Pilipinas eh nakatutok na yung mga hypersonic uh, missiles ng China. Salamat naman kung ganon.